So merong aya na binanggit dito sa Suratul Kahf verse one hundred three to one hundred four. Kul hal unab kul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Sabihin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasabihin ba namin sa inyo kung sino ang nawalang saysay ang kanilang mga gawain, kung sino ang lugi sa kanilang mga gawain, kung sino ang walang mapapala sa kanilang mga gawain. Alladina dalla sa'yahum, silang mga naligaw ang kanilang mga gawain, naligaw ibig sabihin uh, nawala o nawalang saysay. Silang mga nawalang saysay ang kanilang mga gawain fil hayatid dunya, sa buhay dito sa mundo, nawalan ng saysay ang mga gawain nila dito sa mundo. Pero wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Sa kabila ng pagkakawalang saysay ng kanilang mga gawain, dahil yung gawain nila mali talaga, yung gawain nila masama talaga, pero pinaniniwalaan nila na gumagawa sila ng tama, pinaniniwalaan nila na gumagawa sila ng mabuti. Inakala nila na gumagawa pa rin sila ng mabuti sa kabila ng pagkakawalang saysay sa kanilang mga gawain dito sa mundo. At nangyari nga itong uh, aya na ito, nababanggit sa mga ulat na binanggit ni Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ang aya na ito tungkol sa Khawarij, tungkol sa mga terrorista, tungkol sa mga nag-aaklas laban sa mga pinuno nang walang katarungan. So sinasabi ni, sinabi ni Ali radiyallahu anhu nang tinutukoy dito sila ng mga Khawarij. Na inakala nila gumagawa sila ng mabuti sa pag-aaklas laban sa pinuno, pero ang katotohanan niyan, nawawalan ng saysay ang kanilang mga gawain dahil mali talaga ang kanilang ginagawa. At ang ganitong uh, ganitong pangyayari, lahat sila, kumbaga across the board, uh, ganito ang nangyayari sa kanila. Yung mga nagtatambal kay Allah, inakala nila gumagawa sila ng mabuti, inakala nila sila ay nagpapakabanal. Yung mga hindi sumasa, hindi, oh, kumbaga, yung mga hindi kumikilala kay Allah, yung mga atheist, inakala nila ng kanilang pagtakwil kay Allah o pagtakwil sa isang Diyos na marapat sambahin at Panginoon na tagapaglikha, tagapamahala. Inakala nila ng pagtakwil nila sa Panginoon ay katalinuhan. Inakala nila na expression ng kanilang katalinuhan ang pagtakwil na mayroong Panginoon na tagapaglikha.
At yung mga terorista nga, inakala nila na gumagawa sila ng mabuti sa kanilang pagpatay sa inosente at pagrerebelde sa pinuno. Yung mga gumagawa ng bidaa, inakala nila na sila ay nagpapakabanal sa pamagitan ng kanilang mga pagdaragdag sa relihiyon. Pero yun nga, sila ang mga aksarina, aksarina amala, ang mga nalugi o nawalang saysay ang kanilang mga gawain, pero nag-aakala pa rin na sila ay gumagawa ng mabuti, waliyadu billah. Siya nga sinabi ni Sheikh rahimahullah, wa haula'i yandafi'una lisaddin nasi an dinillah. So itong mga tao na ito, lalong-lalo na yung mga naninindigan sa kawalang pananampalataya, o maaring kahit yung ano eh, kahit Muslim, sabihin natin Muslim pero nasa ligaw na pag-unawa sa mga usapin sa relihiyon, bandang huli may tuturing silang kabilang dito eh, na hinaharangan nila mga tao mula sa relihiyon ni Allah. Bakit? Kasi sa halip ng mga tao susunod kay Allah, sa relihiyon ni Allah, mas gusto nilang susundin sila ng mga tao. Ayaw nila na susundin ng mga tao si Allah. Gusto nila silang susundin ng mga tao. Wa haula'i yandafi'una lisaddin nasi an dinillahi wa muharabati awliyaillah. Ang gusto nila ay ang magsikap sa pagharang sa mga tao palayo sa relihiyon ni Allah at pakikidigma laban sa mga kakampi ni Allah, mga tunay na sumusunod kay Allah. Wa hum yadunnuna anfusahum alal haqqi wal huda. At sila sa lahat ng ginagawa nilang kasamaan na ito, inakala nila na sila ay nasa katotohanan at sila ay nasa gabay. At ang mga tao na tumataliwas sa kanila ay nasa kamalian at nasa pagkaligaw. Kaya nga ganun na lang patayin ng mga terorista yung mga hindi sumasang-ayon sa kanila. Ganun na lang. Sukdulang tatawagin nila ito, ang mga tao na ito bilang kafir, at dahil kafir, pwede nilang alipinin, pwede nilang samsamin ang yaman ng mga Muslim para pagharian lamang ang mga Muslim. Na bandang huli, yun ang gusto talaga ng mga terorista. Maghari sila. Hindi nila gusto ng kaayusan. Wala silang pakialam sa kaayusan. Ang kailangan nila ay ang pagharian ng mga tao, Muslim o hindi Muslim.